Guys, ayaw ko na sana. Gusto pa lang ng kanin.
Hey, what's up, mga kapasal? Ano ga, kamusta? Aray ang ating lalapangin. Adobong paa at saka bituka ng manok. Ay, Java rice pa. Ta, samahan ako. Eh di, ari nga, hugas na ho aray, aking gagayatin lang at aring mga paa naman ay nilinis na ng aking kapatid. At di yan, minagic magic na ni Kuya Joven ang ating mga rekados, ang ating mga requirements at yan, hinalo na, ginisa na ang ating sibuyas, bawang at luya. Yan ay talagang quality at inihulog na ang ating Adidas. Sa sunod naman ay Nike na ang ating ihuhulog. Hindi, eme lang ho, eme. Yan, inihulog na rin ho, sintas. Hindi ho, joke lang. Ini, ano, paa ng bituka ng manok. Yan, quality po yan. At sigurado po ang kalinisan niyan. At yan ay hinugasan po ng maraming beses. At iyan. Atin lang pong lalaka na konti. At yan ang ating toyo. At yung mga iba't ibang klase ho ng gabok ay ating inilagay na. Yan. Nilagyan na rin natin ng oyster sauce. Yan, para medyo lumapot at maglatik-latik. Yan. Nakulangan pa sa toyo. Nilagyan pa ulay. Atin lang hong tatakluban at nang maluto. Nilagyan na natin ng kaunting sili at suka para katamang-tama. Mga kapasal, yan ho. Ay, comment down kung nagustuhan nyo ang mga ganitong klase ng luto. Ay, talagang lalapot-lapot eh. Yan, titimusan natin kung ano bagang lasa.
A few moments later.
At salamat nga pala din sa mga kapatid. Sila nag-video niyan. Yan, pandali na. Ay, talagang pagka gano'n eh, wala munang hunta-hunta at kakain muna tayo. Yeah, talaga. Kain tayo, mga kapasal at mga followers ko dyan. Eh, talagang singab na naman at talagang pagkagarna yung ulam ay maparami ang ating kain na naman. Ay, diet ako ay. Kita nyo gaya, mga kapasal. Eh, sinong
Guys, ayaw ko na sana. Gusto pa lang ng kanin.